Ate, si Tristan nga ba pala maniligaw ko? Ganda nga po pa, ate. Ash naman. Seryoso ka ba? Mamili ka naman ng matinong lalaki. Hindi yung ganyang itsura. Ano ba naman yan? Ate, mapagkakatiwalaan naman po si Tristan. Hindi naman po siya katulad ng iba na iniisip mo. Oo nga po, ate o pagkakatiwalaan? Seryoso ka? Kailan kayo nagkakilala? Para sabihin mong mapagkakatiwalaan niyang tao na yan. Tignan mo nga, sa itsura pa lang eh. Mukha bang pagkakatiwalaan yan? Ah, ate, huwag mo po kayong wala eh. Hindi mo po kasumanta ako tulad iba. Huwag ka sumabat ha. Hindi kita kinakausap. Sorry. Ikaw, Ash. Anong masasabi mo? Bakit inuwi mo yung lalaki dito? Ate, gusto ko lang naman po ipakilala sa inyo. Pero huwag naman po kayo magsalita ng ganyan sa kanya. Ikaw, di ka talaga nag-iisip eh, no? Yung mga magulang natin. Nagkakandara pa magtrabaho sa ibang bansa. Tapos, nagawa mo pa talaga mag-uwi ng lalaki dito? Dinaig mo pa ako? Ano to? Hoy, ikaw lalaki ka. Tingnan mo nga itsura mo. Mukha kang tambay. Na walang pangarap sa buhay. Ah, uh, pasensya na po kayo. Hindi mo na po kasi kayo gusto kagad agad malala. Sinaba lang po ako dito ni Ash. Ano mo pala Ash eh. Bakit isinama mo pa? Ay, mukha kang hindi seryoso sa iyo lalaki na yan. Ate, gusto ko lang din po kasi talaga si Tristan, kaya pinakilala ko agad sa'yo. Sana naman sa susunod na pagpunta niya dito, iba na yung trato mo. May susunod pa? Tigas din talaga ng mukha mo, eh, no? Alam mo, ikaw? Dito sa pamamahay na to, hindi ko kailangan ng kagaya mo. Kaya kung ako sa'yo, umalis ka na at huwag ka nang bumalik. Ah, uh, ash. Dito muna ako. Mukhang hindi maganda mood ng atin eh. Dito na ako ah. Oh, hello. Ano pa tawag ka? Hello, Tristan. Gusto ko lang humingi ng pasensya sa mga sinabi ng ate ko sa'yo. Ah, ayun. Wala yun. Ah, sanay naman ako sa ganun concern lang kasi yung ate mo sa'yo, kaya gano'n yung nasabi niya sa akin. Pero Tristan, hmm? nahihiya na lang kasi ako sa'yo. Bakit? Pero alam mo ba, dahil matagal ka na din naliligaw sa akin. Hmm? Sinasagot na kita. Uy, totoo? Sinasagot mo na ako? Eh, paano yung ate mo? Huwag mong isipin yun ang mahalaga, ang mahal kita isip, at mahal mo ako. Pero di ko basta na lang. O paano bukas? Balik ka ulit dito sa bahay, ah? Ah, uh, sige. hindi ko Nandito na naman yung lalaki na yan? Di ba sabi ko wag ka nang pumunta? Ikaw, Ash, isa ka pa. Wala ka talagang kadala-dala eh, no? Tsaka anong ginagawa ng lalaking yan dito? Uh, si Ash pa sa akin dito. Ikaw na naman! Ash naman! Ano bumasak sa kokote mo? Bakit pinapunta mo na naman yan dito? Ate, kami na. Ash naman! Anong mapapala mo dyan? O ikaw na lalaki ka? Yung may papakain ka ba sa kapatid ko? Tignan mo nga yung sarili mo. Itsura mo pa mo lang mukhang hindi mo na mapakain eh. Paano pa kaya tong kapatid ko? Tignan mo nga yung itsura niyan. Ang ayos-ayos. Tapos mapupunta lang sa kagaya mo. Ash, ano mo pinakain sa'yo ng lalaki na yan? Mukhang ikaw pa nalilibre dyan eh. Mukhang walang dating. At siya bakit ba napakasama ng ugali mo? Kahit kailan ka talaga, lahat ng gusto ko, ikaw ang tumututol. May karapatan ako. Kasi panganay ako. Panganay mo kong kapatid. Kaya may karapatan ako sa lahat. Kaya ano? Pagpapatuloy mo pa rin yan? Oo, ate kita. Pero wala kang karapatan na kontrolin ang buong buhay ko. Sumasagot ka na ngayon. Kasi ano, naimpluensyahan ka ng lalaki na yan? Mga ugaling squatter talaga yun, eh, no? Ang lakas mang hawa. Pati kapatid ko, wala nang respeto sa nakakatanda. Anong balak niyo dalawa? ipamukha sa akin na kayo na. Ang kapal pala talaga ng mukha niyo. Ash, kaya mo na sarili mo para itapat sa akin yung lalaki niyan. Kaya niyo na bang gumawa ng pamilya? Bumuhay ng pamilya? Ikaw, ano bang trabaho mo? At gustong gusto ko na itong kapatid ko. Sana naman marangal yan ah hindi yung trabahong patapon. May kausap pa ba ako? O wala? Alam mo ate, magkanya-kanya na lang tayo. Sa'yo lahat ng karihan dito. Pero wag mong sasabihin sa mga magulang natin na umalis ako dito. Dahil pag nalaman ko, dahil ako mismo magsasabi kung bakit tayo nagkaganto. Tara na Tristan Na-influensya ng baso Ganun talaga kakikitid ang utak Well ginusto niya yan Wala na lang si Sian sa huli